Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update.
Magandang hapon, Pilipinas. Narito ang mga balita sa oras na ito. Tipster na, na magbibigay ng impormasyon hinggil sa smuggled rice makatatanggap ng malaking reward ayon sa Bureau of Customs. Balita hatid sa atin ni Alvin Baltasar.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Kasalukuyang ginaganap ang lingguhang sectoral meeting na pinangungunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ilan naman sa ipinatawag na ahensya ng pamahalaan para sa linggong ito ng pagpupulong ay ang Department of Trade and Industry, ganun din naman ang Department of Information, Communication and Technology o D I C T. Pagkatapos naman ng sectoral meeting ay inaasahang haharap ang dalawang kalihim na sina D T I Secretary Alfredo Pascual at D I C T Secretary John Ivan Uy sa Malacanang press briefing. Dito ibabahagi ng dalawang miyembro ng gabinete ang direktibang kanilang tinanggap mula sa Pangulo para sa pagpupulong ngayong araw na ito. Tuwing Martes, isinasagawa ang sectoral meeting na kung saan ay ang kalihim lang at mga pinuno ng attached agencies nitong ipinapatawag para masusing pag-usapan ang mga update hinggil sa usad ng mga proyekto ng kinaukulang departamento. Mula sa Palasyo ng Malacanang, Alvin Baltasar, Radyo Pilipinas.
Yan ang balita ni Alvin Baltasar hinggil sa sectoral meeting na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Samantala, Department of Agriculture, wala pang naitatalang pinsala sa sektor ng agrikultura buhat ng Bagyong Goring. Si Mary Ann Bastasa sa balita.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Wala pang nakikita ang Department of Agriculture na epekto sa mga pananim ng pananalasa ng Bagyong Goring. Ayon kay D A Field Operations Service O I C Nicole Manalo, sa ngayon ay wala pa itong natatanggap na ulat mula sa mga regional office na tinamaan ng bagyo. Kabilang naman sa mga tinututukang rehiyon sa ngayon ng D A ang Regions one, two, C A R pati na ang Mimaropa na una na ring tinamaan ng nagdaang Bagyong Egay. Umaasa ang D A na hindi nagaanong lumawak pa ang pinsala ng Bagyong Goring lalo't hindi pa nakaka-recover ang mga magsasaka sa Northern Luzon sa epekto ng naunang super typhoon. Dagdag pa nito, maaaring hindi pa nagtatanim muli ang mga magsasaka sa norte dahil hinihintay naman ang pagtuntong ng dry cropping season sa Setyembre. Ito si Meran Bastasa para sa Radyo Pilipinas.
Mines and Geoscience Bureau Region two kumilos na upang tugunan ang posibleng mga panganib mula sa bitak ng lupa na nakita sa Cabuluan, Alcala, Cagayan dahil sa patuloy na pag-ulan dala ng Bagyong Goring. Mula Radyo Pilipinas Tuguegarao, may ulat si Vivian De Guzman.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Naglabas na ng rekomendasyon ang M G B Region two upang tugunan ang anumang banta na posibleng malikha mula sa isang bitak ng lupa sa SWEEP two Project sa Cabuluan, Alcala, Cagayan. Ayon kay Maria Aina Claraval ng M G B Region two, ang bitak ay naglikha ng slump o bahagyang pagbaba ng lupa dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan dahil sa Bagyong Goring, kaya't inilagay ito sa mas masinsinang pag-aaral. Ayon sa M G B, aaralin ang uri ng lupa sa pamamagitan ng isang geophysical survey na nakatakdang gawin ng mga experts mula sa kanilang ahensya dahil hanggang kahapon ay inihayag na wala pang nakikitang probability na mag-progress o lalalim pa ang nasabing slump. Bagamat unang inihayag na walang manifestation na deep-seated ang slump na ito. Ayon pa kay Claraval, ang isa pang panganib na nakikita ay ang pagbabawas o pagkakabawas sa integrity o katatagan ng Earth Dam o SWEEP project, kaya hiniling ang pagbawas sa tubig na karga nito upang maiwasan ang pressure. Sa ngayon ay pinatakpan muna ang buong area upang mabawasan ang bigat ng tubig na babagsak dito bilang pansamantalang aksyon. Ang slump na nakita ay may sampu hanggang labing dalawang metrong haba, one point five meters ang taas ng displacement nito mula sa elevation ng lupa. Sa panig ng L G U, inilikas na ang sixty-nine na pamilya o katumbas ay isang daan siyamnapu't limang katao na nakatira sa malapit sa lugar upang maiiwas sila sa anumang posibleng panganib. Mula D W P E Tuguegarao, Vivian de Guzman, Radyo Pilipinas.
Sa iba pang balita, Department of Human Settlement at Urban Development o D H S U D aaralin ang suhestyon na magkaroon ng government agency na tututok sa pagpapatayo ng low-cost housing. Mula sa Kamara, narito ang balita hatid ni Kathleen Forbes.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Bukas si D H U D Secretary Jose Rizalino Acuzar sa suhestyon ni Albay Representative Edcel Lagman na magkaroon ng isang hiwalay na ahensya ang pamahalaan na siyang tututok sa pagtatayo ng low-cost socialized economic housing. Sa budget briefing ng D H U D, inamin ni Acuzar na mayroon pang kabagalan sa pagpapatupad ng pambansang pabahay para sa Pilipino program ng pamahalaan dahil sa may alinlangan ang mga contractor at developers na pumasok sa proyekto. Ito ay dahil sa pangamba na hindi mabayaran ng interes. Dahil dito, sinabi ni Lagman na dahil gobyerno rin naman na nagbabayad sa joint venture ng pamahalaan at pribadong hanay para sa pabahay, ay magtatag na lang ng isang non-profit government agency na siyang magtatayo ng naturang mga pabahay. Mula twenty twenty-four hanggang twenty twenty-six, target ng D H U D na matapos ang nasa two hundred sixty na housing projects na may kabuang four hundred ten thousand mahigit na unit, kung saan seventy-two thousand eight hundred ten na units ang matatapos ang pagpapatayo sa initial phase. Ito si Kathleen Forbes para sa Radyo Pilipinas.
fourth Infantry Division buong suporta sa Philippine National Police at Commission on Elections sa pagpapatupad ng checkpoint operations. Mula sa Kampo Aguinaldo, may ulat si Leo Sarne.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Tiniyak ni Philippine Army fourth Infantry Diamond Division Commander Major General Jose Maria R. Cuerpo the Second ang kanilang buong suporta sa checkpoint operations ng Philippine National Police o P N P at Commission on Elections para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o B S K E sa Oktubre. Sinamahan ni Major General Cuerpo si Police Regional Office o P R O ten Regional Director Police Brigadier General Lawrence B. Coop, mga opisyal ng COMELEC at mga tauhan at volunteer ng Philippine Coast Guard sa unang araw ng paglulunsad ng checkpoint operation sa Kinasanghan Zone one, Iponan, Cagayan de Oro City. Ang aktibidad kahapon ng hating gabi ay nagsilbi na ring kick-off ceremony para sa pagpapatupad ng nationwide gun ban sa pagsisimula ng election period na tatagal hanggang Nobyembre twenty-eight. Bago sinimula ng checkpoint operation sa naturang lugar, nagbigay ng briefing sa mga tropa si Attorney Joel Dexter C. Nagtalon, ang City Election Officer ng First District COMELEC, C D O C, tungkol sa tamang paraan ng pagsasagawa ng checkpoint. Mula sa A F P, ito si Leo Sarne para sa Radyo Pilipinas.
Samantala, cut-off sa filing ng Certificate of Candidacy, posible pa rin ayon sa COMELEC Manila District three. Ang detalye sa ulat ni Lawrence Tanhoco.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Posibleng magkaroon na naman ng cut-off ang filing ng COMELEC para sa District three ng lungsod ng Maynila. Pero paglilinaw ni Attorney Jericho Jimenez, ang election officer ng District three, ito ay nakadepende pa rin sa dami ng tao. Kahapon aniya, sa kabila ng kanilang cut-off ng alauna y medya ay inabot sila ng hanggang alas dose ng madaling araw para sa pag-encode ng mga Certificate of Candidacies. Kaya paliwanag nito ngayon ay tatansyahin nila ang dami kung kakayanin ng hanggang alas singko ng hapon ang filing dahil hindi aniya maaaring laging sila umabot ng labing-walo oras nagtatrabaho dahil sa baka aniya ay magkasakit ang kanyang mga kasamahan at hindi na lalo kayanin ang kakaunting tao. Kasabay nito ay nagpaalala naman si Jimenez sa mga planong magsumite ng kanilang mga C O Cs na kumpletuhin ang pag-fill out sa mga forms at dapat ay notaryado, may documenta- documentary stamps at picture na passport size. Ito anya kasi ang kadalasang mga dahilan kung bakit bumabagal ang kanilang encoding. Mula pa rin dito sa lungsod ng Maynila, Lawrence Tanhoco, Radyo Pilipinas.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Manatiling nakatutok dito sa Radyo Pilipinas para sa news updates. Ako po, si Ephraim Ronquillo Gaytos para sa Radyo Pilipinas.